Kasi kami magkapatid, lumaki na may habak. Na ano ko kasi, may habak. Hindi ko alam kung kilala o naalala din to ni brother. Taga-Aloran kasi ang parents ko. Ang alam ko galing kay Danoy, Papa Danoy ang tawag namin noon, ang habak. Di po ba bawal? Bawal po yun, di ba? Pero hindi ko rin alam kung saan, kung paano yun nawala sa akin. Basta yun yung na ano na lang. Tapos, rin, ang father to niya na alam na kung ano, kasi hindi ko naman nakikita na nang gagamot siya, hindi ko naman siya nakikita na ano, pero maraming kwento na sinasabi niya noon na marami siyang nakikita na yung mga hayop na hindi kadalas, hindi, kumbaga bihira, hindi natin makikita sa mata natin na ano, mata na normal na mata. Yun yung mga kwento niya noon. Tapos, nung nilibing ang tatay ko, may narinig ko din na sinabi ng tatay ko noon na kaya niyang manakit ng tao, kaya niyang manakit ng tao, pero hindi niya ginagawa kasi ayaw niyang makapanakit. Na hindi alam ng tao na sinasaktan na siya, ha? Pero ayaw niyang gawin kasi ayaw niyang makapanakit. Yun yung ano ko na, yun yung naririnig ko sa tatay ko noon. Nung namatay ang tatay ko, nung galing kami naglibing, nilibing na siya. Pag-uwi na pag-uwi namin sa bahay, nakita ko yung, hindi ko alam kung yun na ba yung libreta na sinasabi kasi ang alam ko libreta yung itim is itim pero kulay dark blue yun. Nakita ko sa kwarto niya. Hindi ko rin alam kung bakit ko nakita yun kasi ano. Tapos binuklat ko kasi, binasa ko, hindi ko maintindihan kasi Latin. And then binalik ko. Kumbaga sinabi ko sa isip ko nga, "Tay, bakit ako ang pinakita mo? Hindi, kung ako man ang bigyan mo nito, hindi ko kakayanin to. Alam ko kung gaano ako kahina. Hindi ko kayanin to." So binalik ko sa nilagyan, tapos Parang pagka kinabukasan, tinanong ko ang nanay ko kung nakita nila yun na libro, hindi daw nila nakita. Yung mga kapatid ko lang, yun yung ano, hindi ko alam kung nasaan na ngayon. Tapos, ano kasi ako, kahit nung, kumbaga, may pagkakataon na managinip ako ng, kagaya niyan, managinip ako ng tao o lugar. Hindi, yung tao na yun na hindi ko pa kilala personally. Pag mapanaginipan ko yun, hindi man kaagad-agad abutan ng ilang ilang buwan, makilala ko siya, ma-meet ko siya. Sa lugar man, ma-picture out sa panaginip ko ba, tapos mapuntahan ko. Hindi naman kaagad-agad pero may pagkakataon na mapuntahan ko. Maano ko na parang familiar ko to na lugar. Maisip ko na, ay, napanaginipan ko to ilang beses na, kagaya sa tao. And then, ano rin, yung kagaya din ng managinip ako na mabunot ang ngipin ko. Managinip ako ng ahas, ganun ang mangyari kung hindi problema, may nagtraidor o yun yung ganyan ba. And then may time din na nanaginip ako ng nasa sakyan ng pandagat ako. Pero malabo ang dagat na naanuhan ko. Nang parang na anuhan namin, malabo. Dito ako noon sa Saudi nung time din na yon. Pag uwi ko may problema na hindi naman sa kumbaga apektado ang ano. Kaya bumalik din ako noon, apektado ang financial din namin noon. Kaya bumalik ako kaagad. Tapos may pagkakataon din na naginip ako na nasa ano kami, nasa school. And then, nung panaginip na nag-bar down ang school, ang inano ko, ang hinanap ko, ang naano sa bunganga ko is ang panganay ko na anak. Inisip ko, ano kaya ang kahulugan noon? Kasi nung time na yun, andito pa ako sa Saudi doon. Hindi pa ako nakauwi. Nung umuwi ako, pabalik na ako dito, na-stop ang panganay ko sa eskwela. Sabi ko, ayon siguro pala ang kahulugan. Kasi ano eh, siya ang hinanap ko, siya lang naman ang nag-stop. Pero na ano lang din naman kasi andon pa rin sa eskwelahan, nakaupo lang din siya. Wala din namang masamang nangyari kasi nag-bar down nga, di ba, ang school ng panaginip ko. Pero walang nasaktan ba. Yun lang yun. May panaginip ako na kaya kong, ika nga, kaya kong bigya, maanuhan ng kahulugan. Meron ding hindi. May pagkakataon na kagaya nun, hindi ko kaagad-agad na maintindihan.
Meron din naman maintindihan ko kaagad. Bukas po ba ang third eye ko?
Una, di pa natin ma-diagnose talaga kung bukas ba yung third eye o psychic ability niya. Pero yung sinabi niya na ano ang kahulugan ng panaginip, bawal din sa atin na mag-interpret ng kahulugan dahil yung occultism na. No? Ikatlo, yung mga pangyayari sa kanyang buhay, may kaugnayan talaga yan sa mga habak noon, yung mga ninuno na manggagamot. Meron talagang kaugnayan yan. At isa sa mga epekto sa pagsangguni ng mga ganyan, lalo na pag may tinatawag na intergenerational spirits na umaatake, target talaga. Una, kahirapan, financial, health, at relasyon. So, isa yan sa mga target, no? So, kailangan na isagawa talaga yung prayer, healing of family, family tree, rosary together with the family, at kailangan yung tatlo, proper faith, proper disposition of morality, and state of grace para maputol yung generational curses dahil sa mga ninuno na sumasangguni sa okultismo.
Thank you.